I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. So magsimula na tayo. Ang kwento dito. So may babae tayo. So malamang babae ka siguro. O, na-embody mo ang feminine energy. Eh, tingin ko mukhang kayo pa rin. Okay naman ang relasyon. Ewan ko, ang dating sa akin, wala namang problema. Sa side mo, o tingin mo, wala namang problema. Okay naman kayo. Pero sa side ng person mo, oh well, nag-i-spy siya sa'yo. Dahil sa Page of Swords. Okay naman kayo. Pero, bakit ganun? May judgment tayo dito. Tapos nag-i-spy siya. Para bang may nabuhay na something. Alam mo yun, nagkaroon ng reawakening of something. Tapos ito, nag-i-spy siya. So, bakit ganon? So, alamin natin, ano ba to?
Parang problema na nabuhay ulit. O umulit ulit. O nag-resurface. Kaya siya bakit siya nag-i-spy? Ano tong nangyari sa past? Kasi pinapakita niya na okay kayo pero deep inside, mukhang may problema. Seven, ano to? So, ano yung nangyari sa past na umuulit-ulit ngayon sa present? Ano yung problema? Magastos. Tawag dito. Tingin niya magastos ka. Problema sa pera. Eh kasi may Nine of Pentacles tayo. Iniisip ko kung anong problem dito. Anyari? Eh, yun nga, maluho daw. Nag-i-spy sa mga binibili mo. O parang ni-spy niya sa social media kung ano yung mga gamit mo. Na binabrag doon. Ewan ko. Ang dating ang problema sa past ay maluho, magastos ka. Parang pinagawa niyo ang pera dati. Nainis siya siguro pag magastos ka. O masyado kang maraming binibili. Lalo na siguro kung dumidepende ka lang sa kanya para sa pera. May ganun kasi, di ba? Isa lang yung nagtatrabaho sa magkarelasyon. Lalo na kung siya lang yung nagtatrabaho at ikaw ay nasa bahay lang. Tapos ikaw pa yung maluho.
So, yun, ang babaw naman. Pero ganun yung tinakbo ng kwento dito. Nag-end na yon yung pagbili-bili mo ng mga kung ano-ano. Tapos umulit ka na naman sa pagbili. Ewan ko, ganun yung dating. Naging maluho ka na naman magastos. Wala akong maisip na ano eh. Problema dito, kundi yun. Kasi napag-usapan na yun dati. May negotiation code tayo. Seven of Wands. Pero, ayun nga. Bumalik ulit sa dati. O, mabisyo. Pwede rin mabisyo. OMG, babae ka pa naman. Tapos mabisyo. Pero sa bagay, pwede rin namang energy to. Kung lalaki. Di ba? Kung lalaki, ini-embody yung feminine energy. Tapos siya yung mabisyo. Pwede rin. Eh, pero ikaw yung bida dito eh. Tingin niya mabisyo. <laughs> Mabisyo ka, OMG. So again, case to case basis. Kasi may viewer din naman na lalaki. Lalaki na ini-embody yung feminine energy. Pero meron din namang babae na mabisyo, di ba? Gastadora, mabisyo. So, case to case basis. So, anong tatanong natin dito? Ito. Kuha ko ibang deck. So, siya na lang ang... Ah, asan yung isang deck? Ito pala. Siya na lang ang topic at dahil kukulangin tayo sa oras. Anong iba pang mensahe mula sa kanya na hindi niya masabi sa iyo? So, I have many regrets that keep me from moving forward. I'm seeing someone, but I am not ready for you to know about them yet. OMG. I need to free myself from fear and doubts. I am a cage bird.
So, ayan ang lihim niya. Mga mensahe na hindi niya masabi sa'yo. Eh, di more like lihim. Sabi dito, I have many regrets that keep me from moving forward. Marami daw siyang mga <clears throat> Tagalog ng regret. Pagsisisi. Kumbaga yung pagsisisi na yun, nahirapan siyang lumakad pasulong. <laughs> Ano ba yan? Magpatuloy sa buhay na lang. Ang hirap naman Tagalogin. Marami siyang pagsisisi daw. Siguro dahil may iba siya. Kaya siya nagsisisi dito. May mga bagay na pinagsisisihan niya. Kaya nahihirapan siya magpatuloy sa buhay niya. Kasi hindi niya masabi sa iyo dahil di mo alam ang tungkol dito. Mayroon daw siyang katagpong ibang tao. Hindi pa siya handa na malaman mo ang tungkol sa kanya. Kailangan daw niyang palayain ang sarili niya sa mga takot at agam-agam. Siya daw ay nakakulong na ibon. Aha. Marami siyang <laughs> fear at agam-agam. Paano? Paano hindi siya magkakaroon ng fear? Eh, may matinding lihim pala siya talaga. Oh. May iba kasi siya. So, kaya pala siya laging nag-i-spy sa'yo. Inaalam niya kung ano yung mga binibili mo. Kasi nga, nagtitipid pala siya. <laughs> Kasi, dalawa pala yung sinusustento niya o ginagastusan niya. Ikaw at yung secret partner niya. OMG, may iba pa siya. Pero more like ikaw yung original dahil may Queen of Cups tayo. Original yan. Yan yung married wife. Married wife. <laughs> Married woman, oh. Yan yung wife, literally. So, ikaw yung original. OMG. So, nagbabudget <laughs> siguro yung person mo. Dahil dalawa yung ginagastosan niya. Kaya, ayan. I-spy siya. Ano mga pinagbibili mo. Tinitipid ka niya. Tapos yung isa, yung pala ang binibigyan niya ng maraming luho. OMG, so unfair. Anyways. Ano pa ba? Eto. Kuha tayo ibang detalye dito.
Ito walang silbi, wala namang clouds. So, palitan natin. Oh. Sa bagay, wala namang tao dito. Palitan natin yon. Ay, negative pa rin, oh. <laughs> Ito kasi divorce eh. Pinalitan ko dahil nga wala namang tao. Ito, negative pa rin. Just. Pero ito positive. Don't worry. Pero ito problema natin. Ay, ito pala far away naman. Wait, wait. Eh, kaya lang ito. Oh. So, ito. Sabi dito, may someone na may gusto sa'yo. May nagkakagusto sa'yo. Isa sa friends mo. May lihim na crush sa'yo. May nagmamasid sa'yo. O interested. Whether alam mo to o hindi, pero may someone na may crush sa'yo. Ito, the sun. So, magiging masaya ka naman sa kabila ng lahat-lahat. Siguro dahil malalaman mo may crush, may someone pala na nagkakagusto sa'yo. Kasi paano magiging masaya ang reading na to kung niloloko ka ng partner mo? Pero siguro ang dating sa akin, magiging masaya ka dahil may malalaman ka at ang malalaman mo ay isa sa friends mo o kakilala mo ay may gusto sa iyo. O sabihin natin, kung i-combine natin to dito sa dalawang to, May someone, di ba, na umaagaw sa person mo. Siya yung third party, di ba? Hindi niya maaagaw yung person mo. Kaya ka magsasaya. Okay? Although, sinatry niya agawin yung person mo sa iyo. At mukhang naagaw na nga. Pero tingin ko, magkakabalikan pa rin kayo. Kaya, magsasaya ka. Ganun dating dito. So, whether mag-break kayo o hindi, hindi maagaw yung person mo sa iyo. Okay? Yung husband mo o partner. Kuha tayo ng clue. Magbibigay ako ng 6 na clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ang clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo, at doon sa third party. Capricorn, Scorpio, Leo, Scorpio ulit, Sagittarius, Aquarius. Ulitin ko. Capricorn, Scorpio, Leo, Scorpio, Sagittarius, Aquarius. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.